Sabayan naman. At ang iyong hindi nyo may ano. Pero pag hinawakan ko, hindi na, kay Badam naman natin papadaanin.
Ang kanyang talukbong hindi natatanggalin.
Subukan nyo iangat huli ngayon.
Gagawin namin.
Angat mo daw. Masakit pa rin.
Hindi nag-iba, hindi nag-iba. Siya, titingnan natin. Baka yan ay pang doktor. Pero na pa niya, ano. Hawak kamay kaya.
Hawakan mo ang kamay. Hindi na ako kayo magtataas ng paa. Siya na lang gagamitin.
Ayan.
Pikit, sister. Para ka lang natutulog.
Hindi nga. Pag ako may natawag, ibig sabihin may gambala kayo, may danyos. Pag wala, ay talagang pang doktor ho yan. Ating ano naman natin langis mamaya. Ano ha? Pikit na kayo ate. Diyos, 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 Diyos ang gabi Diyos. Potestatis infinitas Diyos in corpus mei, Peter, Diyos Maton, Diyos Pater, Sum, Isak na Infinity Diyos. Natawagan ko lahat ng gumagambala kay ate, saan masulok kayo naman naroon, pasok sa katawan ng babae ito ngayon din. Ipson, itipsom, ipsom, igsak, igmak, igutom.
Aray!
Oh, di may gambalan tao.
Siya.
Kuya, aray ko.
Huli ka ngayon. Aramak damak si Kabadunay.
Kuya, aray ko. Aray!
Oh, tatanggalin mo ginawa mo kay ate ha. Ha, kay nanay ha. Tatanggalin mo ha. Nagkakaintindihan tayo. Alisin mo.
Aray ko.
Aalisin mo.
Ay, sakit.
Oh, gamitin mo dalawang kamay mo. Bitawan mo na nanay.
Kuya, aray ko. Ako.
Oh, gamitin mo dalawang kamay mo.
Aray!
Alisin mo ginawa mo kay nanay. Ang pagpagin mo. Ubos.
Alam niya kung saan eh. Oh.
Sige, aalisin siya nanay yan. Sibat. Gagaling si nanay ha. Ano atraso ni nanay? Ba't ginayan mo? May atraso baga? Ano baga to? Inggit galit? Ha? Ito baga inggit o galit? Walang atraso si nanay? Basta mo na ginawaan? Ha? Basta mo na ginawaan si nanay? Kidlat.
Yeah.
Basta mo na ginawaan si nanay? Mag-usap tayo. Ano baga to? Inggit galit?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ano ka tao elemento?
Ah.
Ano ka baga tao elemento? Hindi mo rin alam kung tao elemento ka. Iyak-iyak ngayon. Inutos lang arin ay eh. Inutos lang ho are. Ikaw bagay nautusan lang naman kukulam ka? Ha? Ay gagaling to ha. Wala akong pakialam kung ano ka man. Gagaling to ha. Ha?
Oo.
Ba't mo pinapasakit ang taong to? Inggit o galit?
Hindi ko alam.
Hindi kayo nautusan lang talaga. Nautusan ka lang. Ha?
Ay, aray ko, kuya.
Sagot!
Nautusan ka lang. Nautusan ka lang. Abay, masakit talaga yan. Lalo pag ari tinudo ko.
Pero nung matanda'y pinahihirapan ninyo ngayon walang
Oo nga, kay walang awa. Sa tandang ari na ipinapahirapan niyo pa. Tinatawag ko lahat ng gumambala kay nanay. Lahat-lahat na walang makakapagtago sa kapangyarihan ng Diyos. Pasok sa katawan ng babaeng ito ngayon din. Oh, ilan na kayo dyan? Tali.
Ay.
Ilan kayo sa loob ng katawan? Ha? Ilan kayo? Tatantanan nyo to. Ha? Kakaintindihan tayo. Makakatikim kayo sa akin. Kidlat. Tatanggalin nyo to. Tatanggalin nyo, ha? Tatanggalin nyo. 7 krus sa kalangitan. Hindi yata kayo mga kasigaw. Nagpipinitensya baga kayo? Ha? Dali, ubos yan, ubos, dali. Bigat ang krus ng Panginoon, ano? Hapo agad kayo eh. Alisin mo ng krus. Tanggal lahat yan. Bilisan nyo. Hindi kayo mabilis ngayon. Lalagyan ko ulit kayo ng cross pag di pa kayo nagsalita. Ayaw nyo na. Bumilis nga magtanggal. <laughs> Inalis ko yung cross na nakapatong. Lalagyan ko nga ulit ng 7 cross. 7 cross.
Ay, kuya, ayaw ko na.
Oh, magtanggal ka, magtanggal ka. Bigat. Tanggalin natin yung cross. Tanggal ka, dali. Yan, nabilis din na eh, oh. <laughs> Gusto ko'y may gagalaw na ang balikat pagkatapos. Ha? Ha? Naintindihan mo? Luluko-luko kayo sa akin, kay papatayin ko lahat. O, dali, magtanggal ka ng ayos, dali.
Paano yan? Nasabi ng Diyos ipatay lahat ng mangkukulam. Ha? Sasabay kita mamayang alas 3 para makapag ano ka. Para kayo makapagpenitensya pa, ano? Makapagsisi sa mga kasalanan mo, ano? Hoy!
Banoyo.
Ha? Isasabay ka na lang kita mamayang alas 3. Yun ang ihiling ko sa Diyos, ha? Ano? Para kayo makapagsisi pa. At kay, baka kay pagbigyan pa ng Diyos. Ha? Naintindihan mo? O, ay hindi mo na rin gagawin, ha? Ha? O, yan, sige. Nangangako ka, hindi mo nagagawan si nanay. Pero kay gigilitan ko, yun ang utos ng Diyos. Bahala ng Diyos kung magpasya ko kay patay o buhay, ha? Naintindihan mo ba ka? O, kasalanan mo naman yan, ikaw naman gumawa niyan eh.
Tanggalin mo lahat.
Nanahimik yung tao eh, kukulamin nyo. Sige, magtanggal kayo dali, hindi ko kayo muna papahirapan. Dinidiscomunion ko, itim yung kapangyarihan sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh.
Ay!
Tinanggal ko lang kapangyarihan nyo, ay huwag na nag-ano diyan. Ay, wala pa nga yung apoy eh. Saktong-sakto, nanonood ako ng tungkol kay Moises. Masubukan nga sa iyo lahat. Tinatawag ko ang apoy sa bundok ng Sinai. Sunugin ang mangkukulam na ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Mainit. Aba, ay kulam ka lang kulam eh. Kung hindi ka nang ulam, hindi ka magkakagayaan. Naintindihan mo? Ha? O, sige, magtanggal ka na, magtanggal ka na. Hindi na muna kita papahirapan. Dali, ayusin mo pagtatanggal mo. Ayan. Kuha niyo yung tubig niyo. May dalang tubig. Walang dalang tubig. Kuha niyo.
Meron sa bag.
Banda doon.
Ah, meron. Sige. Nasaan ang tubig niyo, nanay? Ah, sige, handa na natin.
Sige, pwede naman kayo dumilat, nanay. Siya lang ang hindi.
Pati pala, ano yun, pati buhok niya nalalagas.
Ikinikim ako.
Ah, ikaw rin may gawa ng kanser nito!
Saan cancer niyo?
Yung nagkaroon kasi ako din, akala namin pigsa lang.
Ay, tapos, ay tinatanggal niya, oh. Ay, di siya rin na rin.
Kaya pala tinatanggal niya yan, oh.
Ayan, oh. Gagaling to, ha? Hoy!
Akala namin pigsa lang.
Binabalik ko sa inyo ito. Rabelta ng Diyos.
Kasi nagtatanggal siya diyan, oh.
Oh, alam eh. Siya ka.
Akala ko dito lang problema niyo.
Ay siya, ay gagaling na rin ay.
Pag may awa ng Diyos. Hindi kayo kagad nakarating dito na hindi na niyo naranasan mag-chemo.
Oh, hindi kita papahirapan. Ayusin mo pagtatanggal mo dyan. Ang Diyos ang magpapahirap sa iyo, hindi ako. Tama, bigla ka na lang masisilab dyan pag ikay, ano, sumuway. Mamaya, mamaya na, mamaya na. Ready lang natin para kay ate yan.
Ay, tinatanggal na yan niya.
Masakit pa rin ka? Masakit pa din! Ay, wala na ako dyan. <laughs> Diyos na bahala sa iyo.
Tinatanggal hindi ka nakaranas mag-chemo.
Liwanag ng Panginoon.
Naka-anim na sesyon ako.
Tupuki na mangkukulam na to sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Tatanggal na pala.
Tapos pumutok siya. Yung parang pigsa.
Mainit, mainit.
Tapos ibumalik na naman.
Ay, inaalis niya eh, oh.
Tatanggal na yan.
Ay, wala na nga kapirsa-pirsa. Hindi ka na nga inaano. Hiyaw ka pa diyan. Masakit aray pag diniin ko. Aray patong laang na, ano, mangkukulam ka. Kaya ako'y wag mong pikunin. Pag aray diniin ko, hiyaw ka uli.
Ay, ginawa sa matanda.
Kaya nga eh.
Kinekemo palang kasalukuyan.
Marami ka na bagang pinatay na mangkukulam ka? Malakas ka raw eh. Malakas ka nga. Siya nga, malakas ka. Apat to na eh, ha? Apat.
Dapat?
Yan po sana eh.
Alam yung kinikimo sa inyo. Liig, oh.
Siya lang nagtanim ng pigsana.
Ay, malamang yan, yung sakit na yan. Baka biglang puputok din. Buti nagpunta na kayo din eh. Tagal na yan.
Mga ano na, 3 araw siguro.
Subukan niyo iangat ngayon habang nagtatanggal niya. Sige, angat niyo. Angat niyo. Oh, naiangat niyo na.
Oo, hindi naman.
Kanina hindi. Said ha. Hoy! Hoy!
Bah, nagagalit.
Kung ari aircon laang, lupa sa ikadiyan. Ayan, sa mga gusto mag-sponsor para mapahirapan natin ang gusto ang mga mangkukulam. Ayan, paggawa natin magkabumang rin tsaka ano, bakod. At hindi ko rin magulpit, baka maapektuhan ang katawan ng pasyente. Medyo mabaraso sa amin ngayon at summer. Nakatikim ka na ng latigo? Ikaw gabay nahuli na dati? Nahuli ka na dati? Ng manggagamot? Nahuli ka na dati? Oh, eh ba't hindi ka pa tumigil? Nakailang manggagamot na kay Nay?
Nakapagamot din ako dati sa Cavite.
Oh, hindi pa rin tinigilan.
Tapos, dini sa Sampaloc.
Nahuli rin. Pag napunta kayong Cavite, hindi.
Hindi.
Ah, ngayon lang pala nahuli to, Benamano. Sa iba to nahuli pala.
Hindi eh, nahuli din, hindi.
Hindi.
Akala talaga wala kayong danyos, gayon. Magaling ka pala eh!
Ay, kala ko, kayari ko.
Magaling ka daw pala eh, ano? Latigo. Magaling umangat. Tanggalin lahat, dali. Para talaga ni Latigo, ano? Hindi makahingang ano. Tanggalin mo lahat!
Ayan, ang parusa na tinatanggap niyo sa kawalang hiya ninyo.
Nga, tingnan natin kung ikay karapat dapat na talagang mamatay. Gabay kong Serapines, Kerubines. Saksakin ang sikmura na mangkukulam na to. Bata, sinaksak ko. <laughs> Ibit eh. Kuryente nyo nga, kung karapat dapat na. Ay, hindi pa. Sa mata ng Diyos, titingnan natin kung ikay karapat dapat na. Pero ikay may mga pinatay na ha. May pinatay ka na. Wala? Ay ba, ikay hiyaw na. Ang mga walang pinatay, hindi masyado nasasaktan sa akin. Yung may mga pinatay lang hiyaw. Oh, kung nagalaw lang ako kay ano na eh. Ilang taon ka naman kukulang ka siya, mag-usap muna tayo. Hindi mo na kita papahirapan o tali. Oh, ilang taon ka naman kukulang ka? Oh, dali, ilang taon ka na? Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka. Yun ang masisigurado ko sa iyo. Ha? Naintindihan mo? Oh, ilang taon ka na? Sagot na, dali.
Bago lang po.
Bago lang. Pero hindi, ikaw, ilang taon ka na mismo?
Anong edad mo?
Edad mo? Ilang taon ka na?
Mga 50 po.
50 ka na.
Taga saan?
Oh, taga saan ka? Dali, para hindi ka nasaktan. Talisay ka lang din? Hindi. Taga saan ka mangkukulam ka? Bay, sagot na at baka ay, sasamain ka sa akin. Ilang taon ka na?
Halo po kami, halo.
Taga saan ka? Taga saan?
Halo kami.
Ano raw?
Halo.
Taga saan kayo?
Halo po kami.
Oo nga, taga saan kayo mga namangkukulam kayo nasa loob niyan? Alam ko marami kayo dyan. Taga saan kayo nandyan?
Ganyan sa amin.
Taga saan? Katal siya eh, no? Dahil hindi na kita pinapahirapan, hindi ka pa makasagot. Gusto mo yata ipapahirapan pa kita? Oh, taga saan ka? Taga saan?
Sa amin.
Saan nga yun? Anong lugar? Batangas din? Hindi. O, saan sa Batangas? Talisay din. Ah, saan sa Talisay? Ayoko na nang kukulam kayo ng mga taga-Talisay, ha? Ayoko na nang kukulam kayo ng kahit kanino, ha? Ha? Hoy! Titigil niyo ang kalukuhan yung yan, ha? Ay, patay ka.
Saan ka sa Talisay? Ha?
Dito sa amin.
Caloocan, Sampaloc.
Meron din po sa probinsya namin.
Ah. Ayan o. Isasabay ko kayo mamaya. Hindi, wala kayong karapatan. Mga lapastangan kayo, wala kayong karapatan sumabay. Diyos nang bahala sa inyo mamaya. Angat nyo, Nay. Ayos na yan.
Meron pa ako.
Oh, meron pa raw kunti eh.
Hindi na. Hindi na.
Ubus yan. Abay, 15 minutes na. Napakaraming nilagay sa inyo. Uubusin ko kayo lahat, ha? Ha? Yung mga walang pinatay, mabubuhay yun pero magkakasakit. Naintindihan mo? Yung mga may pinatay, talagang patay yun, ha? Wala magagawa sa inyo. Ginusto nyo yan. Salamat kayo. Ang timbangan kayo medyo patas <laughs> na ngayon. Dati patay din kayo ng patay eh. Basta ng ulam. Magbabagong buhay yung mga walang pinatay, ha? Yung may mga pinatay dyan, hindi ko mapapangako ang pagbabagong buhay sa inyo. Talagang kay tutudasin ko na. Pakawalan niyo yung mga kaluluwang yan, ha? Ha?
Opo.
Papakawalan niyo yan. Papakyatin ko sa langit yan. Akyat lahat sa kalangitan. Ano ba ka? Nagre-ritual kayo ngayon? Kaya kayo hindi makapagsalita kanina na kayo nahuli? Nagre-ritual kayo, ano?
Oo.
Oh, nagre-ritual pala kayo eh. Ano nangyari sa pagre-ritual nyo? Kagulo na kayo ngayon. Ay siya, yung mga nanonood, lahat! Sa kapangyarihan ng Panginoong Yahweh. Pasok sa katawan ng babaeng to ngayon din. Happy family kayo ngayon, tali. Abay, katagal! Pagalingin nyo si nanay ha. Okay na! Tinatawag ko, natasan ng Panginoong Yahweh pumatay ng mga mangkukulam sa kalupaan. Paslangin ang mga mangkukulam ito sa ngalan niya. Espada ng liwanag. Patay, may mga pinatay na nga ito.
Pasok sa impyerno. Balik ang kaluluwa ni Madam.
Tignan mo itsura.
Tubig, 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 tubig.
Tignan mo itsura, te.
Inom ka, Madam. Nakakulam nga, pinagtulungan, ang dami.
Ano ninyo?
Ha?
Ano mo?
Anak.
Ano?
Ah,
Yung cancer nyo na, baka mawala yan ha. Mawawala na yan. Babalitaan nyo ako.
ngayon mo lang dinala
Ay ano
Babalitaan mo ako, ma'am.
yung ano.
po, hindi na itutuloy. Schedule niya Lunes radiation. Dahil mayroon pa daw natin.
Abay, magpa-check up muna. Baka biglang mawala eh. Di, hindi tutuloy. Pag nawala ang bukol.
Kasi sabi,
Ang tagal pala, eh, ba't hindi mo di kagad dinala dito?
Hindi rin naman niya alam.
ang ano namin nga, pigsa lang nga. Eh,
Dahil pumutok po siya eh.
Kasi ang kulam, kakambal ay sakit.
pumutok siya. Kala na, oo, tapos bumalik naman.
Akala niya ipigsala ang. O siya, angat yan inyong kamay. Tingnan natin.
Hindi na masyadong.
Oh, naiangat nyo na.
Tapos ang
Kanina hindi nyo may angat. Sakit na sakit kayo.
exercise mo sa umaga, apat na gayaan.
Yeah.
Tapos apat na gayon din. Tapos ginagayang-gayan mo yun. Para mawala yung pagka
Magaling na kayo na ha. Kayo lagi dadasal sa Panginoon para kayo hindi basta-basta tabla.
bumili ka.